Scooter na may kadena, may malakas na arangkada, Kymco K R V Moto is here. Matatandaan noong taong twenty twenty-one, inilaunch ang K R V one eighty i belt type sa Manila and marami talaga ang namangha at na-curious sa motor na to. Isa sa rason dyan ay dahil sa kanyang belt na nakalabas and exposed sa dumi. Ang ganitong belt ay namana niya sa A K five hundred fifty. At sa bagong labas na K R V Moto, ano nga ba ang kaibahan niya maliban sa pinalitan ng kadena instead of belt? Yan ang titingnan natin. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel and nakafollow sa ating F B page, eh baka naman. I am Master R B of ByaheMoments, amping sa pagbiyahe. Before tayo mapunta sa rason kung bakit ginawang chain drive ang new version ni K R V, check muna natin ang kanyang mga looks. Halos walang pinagkaiba ang dalawang K R V sa malayuan. Pero kung titingnan mo sa malapitan, mapapansin natin na si K R V ay merong simbolo sa harap at may pagka-stylish na ang kanyang decals. Samantalang ang lumang K R V ay naka-emblem lang. Masasabi nating mas sporty si K R V Moto. Si K R V Moto ay ginawang totally underneath style. Yung dating signal lights ay nasa baba na, kasama na sa tire hugger at kung saan nakalagay ang plate number. Mas malinis tingnan pero pansin ko na medyo maalog na ang signal lights sa likod at ilang beses na rin natanggal ang plate number nung nag-test ride kami. But anyways, maganda naman ang new design niya. Si K R V Moto ay nakakadena na instead of belt na dati ay nakalabas. At dahil naka-chain drive na nga ito, mas malakas or mas responsive na ang bawat piga mo sa accelerator. At mapapansin rin na mas malakas na ang kanyang engine brake compared sa belt drive. Feel ko talaga na parang manual yung motor na ginagamit ko. Minsan, bomba-bomba pa nga ako. Ito pa lang ata ang first scooter na nakita ko nakakadena. Dahil ang motor na ito ay ginagamit sa racetrack, mas advantage na ito sa starting point. Kung ang features naman ang pag-uusapan, halos walang nagbago. Si K R V ay naka-disc brake sa harap at likod at naka-dual channel A B S. Safe na safe ka lalo na sa mga emergency braking dahil ihihinto ka talaga. Ramdam na ramdam mo ang kanyang smooth braking system.
Equipped pa rin ito ng T C S or Traction Control System na talaga namang useful lalo na sa mga motor na malakas ang arangkada. Iwas wheelie at iwas slide sa mga kurbada. Kung nakita nyo yung full review natin sa old K R V, makikita nating meron siyang manual on or off ng T C S and automatic magsi-switch off ang T C S pagka umabot siya ng thirty seconds or more na umiikot pa rin yung rear tire mo. Magagamit ito sa mga off-road situations like dumaan ka sa putikan and need mo ng full power. Ito rin ay naka-unit swing arm at ang kanyang weight ay nasa center. Goods na goods sa cornering talaga. At kung gusto mong malaman ang full details ng K R V one eighty, meron tayong full review, ililink ko na lang dito sa video ito. During our testing sa Isle of Medellin na may mahabang kalsada, napagkumpara namin ang arangkada at top speed ni K R V Moto versus N MAX one five five. Sa starting point, mas nauuna talaga si K R V, walang duda, bira ng bira. Di ka talaga mabibitin sa overtaking and cornering. Pero sa usapang top speed, halos wala silang pinagkaiba sa N MAX. Lalo na kapag ang N MAX ay umabot na ng eighty to one hundred K P H, nag-a-activate ang kanyang V V A or Variable Valve Actuation na nagbibigay ng ekstrang lakas sa dulo. Parang turbo kung baga. At dahil dun, hindi sila nalalayo. Yung top speed na nasubukan ko sa K R V Moto ay nasa one hundred twenty-eight kilometers per hour. Pero depende pa rin talaga sa bigat ng rider, road conditions, and road situations. Di mo naman magagamit yung top speed sa traffic ng Pilipinas. Siguro kung meron mang ilalabas na bagong version si K R V, sana meron na itong side stand kill switch, kung saan namamatay ang makina kapag naka-side stand. Sa K R V Moto kasi, di pa rin siya nilagay, pero I think di naman issue yan sa mga motor na pang racetrack. Regarding naman sa suspension, walang nagbago from the previous K R V. Para sa akin, matagtag talaga ang front shock, lalo na sa kalsada natin dito sa Pinas na sobrang lubak. Kulang na lang taniman ng saging sa malalaking lubak. Pero pagka sa asfalto naman, sobrang smooth niya lang dalhin. Sana makonsider rin nila na sobrang matagtag talaga ang front shock. Masakit sa kamay, lalo na kapag long ride sa Pinas. Sa storage, all goods naman, U-box, kasya isang helmet pero depende pa rin sa size ng helmet. Meron pa rin siyang assistive light sa loob, all goods. Sa headlight naman, daytime running light and taillight, all sharp edges, all goods, futuristic tingnan. At nagtanong ako sa mga K R V owners na naka-belt type at tinanong ko sila kung ano yung reaction nila sa K R V Moto. Sabi nila posibleng mas malaki raw ang gasto sa maintenance at mas hassle. Kumbaga, need mo mag-adjust ng kadena every luluwag na siya at kailangan mo rin mag-lubricate para mas smooth ang takbo and also para tumagal ang kadena mo. Pero para sa akin, sanay na ako sa di kadenang motor. Madali lang naman, sanayan lang talaga. Madali mo na lang rin maa-adjust ang kadena ng K R V Moto, kumbaga para na siyang big bike setup. Konting higpit lang ay goods na. Sa presyo naman tayo, siguro malaki rin ang pinagkaiba nila. So sa dating one hundred eighty-nine thousand ng K R V A B S version, ngayon si K R V Moto ay nasa one hundred ninety-nine point nine thousand pesos or sabihin na natin two hundred thousand. Para sa inyo, sulit nga ba ang upgrade niya? Para sa chain drive change or arangkada, sulit nga ba? Well, tinanong natin ang mismong mekaniko ng Kymco na for example, meron akong old K R V and gusto ko mag-upgrade to chain drive. Is that possible? The answer is yes, but estimated na gastos ay nasa twenty K. Kasi di lang kadena ang papalitan. Meron na siyang napalitan sa makina na medyo mahirap gawin at sila na lang ang nakakalam nun. Pero kung wala ka pang K R V and plano mong bumili, dun ka na diretso sa chain drive. At yun na lang muna ang ating review sa K R V Moto Chain-Drive. Kung meron kang gustong sabihin or gustong malaman patungkol sa motor na ito, comment ka na lang below at try natin yan sagutin. Shoutout nga pala sa mga solid subscribers natin dyan. Sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang kayo sa mga videos natin dito sa channel natin at isasali ko kayo sa next video. Again, this is Master R B of ByaheMoments, amping sa pagbiyahe. See you sa next review. Hehe.
Ato tanaw pakapa sa sa N MAX. Puros all stock. Hinay ang iyang pag sa kada ra ni siya kusog.